Tulingan. Yan o. Oops! Oops! Uy! Gandang sabit.
Maganda basta bago pain, oh.
Okay. Pangapat na huli na ng pain natin na yun. Yan o. Okay. Gawa tayo.
Ah, yung dalawa magkamukha, no? May itim.
Dalawang.
Yung sa'yo, tsaka yung sa akin.
Dalawang pato.
Yung sa akin. Tsaka iba yung pawan nito.
Lagyan natin ng pakintab. Pakintab.
Hoy! Hindi marinig.
Sino yun?
Hoy!
Nakamotor?
Ba? Ba't sabi?
Oh, si Mars.
Ako na mati.
May pira kang darating. Mga ati kay.
Iba eh, ano oras na.
Ha? Tayo'y gagawa ng pain para tayo'y makahuli ng yellowfin. Yellowfin tuna. Puti. Tapos, ito naman, sky blue. Tanggalan natin ng kanyang ibang kulay. Lagyan natin ng kintab.
Nakakuha ko. Kaya bitin na ito. Hindi ko.
Lose control. Tali, tali.
Oh, kumukuha ng tubig.
Okay.
Ay, mga tayo.
Alright.
Kumukuha ng tubig.
Alright. Alright, tapos na. Ang kabila ay sky blue. Ang kabila ay puti. So pag nagsama yan ganyan, para na siyang tamban or salinyasi. Okay. Diba? Astig ang pain ko. Oh. Tapos laway-lawayan nyo kung nagabuka na ganyan. Kailangan yan lawayan. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, yan. Oh. Napakagandang pain na yan. Saglit lang. Basic lang mga kaibigan ang paggawa. Yan. Ano lang, crystalit na white, sky blue, sinulid na pula. At tinawag na ito, ulo-ulo. So ito ay susubukan natin bukas para malalaman nyo kung makakahuli o hindi. Mahirap naman gumawa tayo na hindi natin nasubukan na testingan. Yun, abangan nyo, tomorrow. So ayan guys, good morning, good morning. So nandito na tayo sa laot ngayon at hindi natin nakunan yung ating paglabas dahil medyo malalaki ang gulong, panaiming pa tayo. So ayan, mayroon tayo nakitang kawan. Yun oh, may mga ibon. So sana'y kumain sa ating pain. Kaya may mga bangka oh. Mga bangka na kapwa natin mangingisda. Yo yan, may kawan, may ibon. Pag may ibon, may kawan. Ah, kain ah. Yan. Sky blue.
No, walang payaw.
Ha?
Walang payaw yung dilig. Nakakain sa malalaki.
Alright, dito lang natin yan dito. May butas yan sa gitna eh. Yan. Bago tali natin dito sa kawil. So, magtali ko pala ay ganito lang. Ibuhol ko lang ng ganyan. Tapos isuot ko dito. Bago ibalik dito. Suot dito ulit. Bago ibalik na naman dito ulit. Yan. Hilain. Oh, yan oh. Bago ibuo lang ng dalawang beses. Isa. Yan. Dalawa. Oh, yan na. Putulin lang to. Yan. Oh, yan ang pain natin. Oh, ayan siya pag nabasa.
Malaki nylon mo na yan.
So ayan, nakahuli tayo. Nakahuli tayo mga kaibigan. Ay.
Okay, layo mo lang. Magbabayo mamaya. Layo mo lang.
Yun. Hilain natin. Bagong gawa ko lang ito kagabi.
Ha?
Ginawa ko lang ito kagabi, ay kahapon. Wow, huwag kang mamatay. Kaya, huwag mo na patayin. Lagot siya kung malagot.
Hirap na dito liko hain eh.
Yan na.
Hirap liko.
Ito pumunta. Ilisi.
Ito.
Wala yan. Ayan na. Ay, namatay pa. Ay, pirit. Karaw. Aray, karaw, karaw, karaw. <laughs> Huli mga kaibigan. Unang strike natin ng sky blue. Yan. Alright. Hindi na tayo. Ay, hindi makabitaw. Ay, sing-sing. Yung tama nyo. Ito yung bagong gawa natin kagabi. Di steady rin pala. Kahuli rin. Ha. Oh. Lure. DIY. Okay.
Dali rin. Kadali rin siya. Ha? Kabitaw? Sayang. Kabitaw. Alright, ikutan namin ulit. Yan ang kawan mga kaibigan, oh. Yan ang katalon-talon. Pasalubungin natin. Yan ah. Yan oh. Okay, nakahuli tayo. Ano kaya ere? Bigat man.
Higit na yan. <laughs>
Mabigat man. Uy, may huli siya oh. Oh, dalawa.
Ay.
Yung sa akin kaya ano to, suno.
Hindi nila ito tanggihan sa biko.
Yan. Meron tayong huli.
Kita yan, maniwala ka.
Wala, gumana.
Wala na. Itaw siguro.
Ang bigat-bigat pa. Pugita o ano? Isda. Ay, isda, puti. Isda man. Kala ko pugita. Uy!
Something.
Putian. Oh, ha. Kadali tayo ng isa.
Nara mo sa biringan, ibalikan natin dito may. Oh, madali lang sa biringan. Ay, unang ibon.
Area tayo. Hop, preno. Sabit sila eh. Area. Dali na naman siya. Ayun. Uy, malaigit.
Sila lang.
Okay, nakahuli tayo.
Kao mo ay fish.
Salmon. Pagbalik naman yung ano natin, anod. Yan ang hanging subasko. Oy, malaigit.
Baik kita palitin kanya no.
So ayan na, umulan na. So tatago na natin ang ating camera. Oh. Diyan walang ulan pero dito sa kabila oh. Ayan ang ulan. So mamaya na naman pag na wala ng ulan. Okay, alright. Nakahuli tayo mga kaibigan. Pangalawa na ito, nailisi yung isang pain natin. Ayan.
Sana sila.
Hilain natin. Diyan lang yan. Hanggang hindi yan mag-alis.
Lubog lang.
Hanggang lubog lang. Okay, huwag ka makabitaw para mahuli tayo. Yan, mapapanood yung ating pain. Pangalawang huli na ito ng ating ginawang pain kahapon. Yung isa, <laughs> nalagot kay nailisi. Okay. Ayan na. Ayan na. Ayan na, kita nyo. Ayan. Oh. Uy. Oh, malaki.
Kilo.
<laughs>
Andar.
Isang kiloin. Astig. Yan ang pain, oh. Yan. Oh. Yan ang pain natin, no. Mga isang kiloin ito. Pangalawa. Okay. Alright, time check natin is alas 4:30 ng hapon. So nakahuli tayo mga kaibigan. Hila na naman tayo. Malakas-lakas siya eh. Lipad siya. Akala ko samo. Yung pala, no?
Fish. Ayun o.
Fish.
Kain, magkain niya hanggang magdilim.
Pangalawang strike. Medyo maliit lang rin pero panigurado eh, patay na lang.
Si Jerry Kandar na.
Uy, puta. Tanggal pa yata.
Ito lang yun.
Yelupin.
Hello,
Yelupin.
Sure.
Uy. Op, op. Yelupin nga. Malaki yung nylon natin na yan. Huwag lang malaglag ang ating cellphone.
Diretso.
Maniguraduhin na natin. Dandahan ay huwag ka magpulupot dyan sa ano. Yan na. Hilupin.
Ano yan?
Tulingan.
Laking tuloy. Ano sabi ko sa inyo?
Yan na mga kaibigan. Yun na, kita nyo na. Ayan na.
Isang kilo sa
Oy! <laughs>
sentido.
Okay.
Mas kaya magwala.
<laughs> Ang laki. Oops. Op, huwag mo gumunin yung aking nylon. So yan, pangalawang huli na ng malaki. Ariko, ariko. Pain natin na ginawa. Ay, ang ganda ng tama niya.
Andaran ko na.
Oo, andar mo na. So yan ang pain natin, oh. Yan. Pangatlo na itong huli niya na ito. Ang unang huli niya ay ano? Kaya na natin. Yellowfin ang unang huli niyan. Pangatlong huli niya, pangalawang tulingan niya na yan.
Kaya na nga pa
Aroy. Yun. Yan ang kawan mga kaibigan, oh. May mga ibon na lumilipad. Mga kaibigan, oh, daming kawan, oh. Ayan, oh. Ito lang, halos hindi magkain sa pain namin. Kailangan ganyan-ganyan din yan bago para kumain. Huli na naman mga kaibigan.
Ayaw nila ng ano eh.
Ayaw nila ng minor. Gusto nila hataw. Okay. Hila tayo, hila.
Kaskas yan niya sa payaw niya.
Wala, dampot niya doon.
Wala yan. Wala ko.
Ah, nagtatakbo siya, biglang hinto niya, dinampot niya. Ah. Huli na naman tayo mga kaibigan. Ang oras natin ay 4:30.
Yan na yung 80 oh.
Hapon talaga ang labas ng kawan.
Yan na yung 80.
Oh, hila mo.
Ha?
Pahila natin sa kanya kay para magandang kuha ng video natin. Yan na. You know, yan, tulingan. Yan na, oops, oops, uy. Gandang sabit.
Maganda ba sa bago pain? Oh.
Okay. Pangapat na huli na ng pain natin na yun. Yan o. Okay. Andar.
Ang dami na yun po.
Ayaw sa minor, hataw gusto. Baka nagsuot yung nylon mo ha. Paroy, nagsuot na. Yan lang ang pain natin oh. Okay, Arya.
2,000 years later.
Alright, pauwi na tayo mga kaibigan. So yan, may huli na rin tayo at may pangulam na rin. Okay, alright. Salamat at naka-fishing adventure tayo ngayon. At sumama tayo. Naglaot. Shoutout na lang pala sa lahat ng viewers, subscribers natin, lahat ng mga sumusuporta, walang sawang sumusuporta sa ating channel. Shoutout. Shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa. So, sa mga sponsors natin, shoutout sa inyo. Mega love shoutout. Shoutout nga pala kay Sir Yam Clemente, Ma'am Jo Sugauti, kay Coco Marty, yan. So, Sawang Angler, lahat ng vloggers sa buong Palawan, sa buong mundo. Okay. Alright.